Andito nga pala kami sa Poland ni Peter. Dito kasi kami magpapasko sa mga biyanan ko. First time ko mag-Christmas dito sa Poland. Last year naman si Peter yung nagpasko sa Pinas. Naghahanda na kami para sa Christmas Eve. Naisingit pa ni Peter ang pagturo ng finger heart sa papa niya.
Prawy na ten.
Prawy? Prawy na ten.
O tak.
O.
Jakby serduszko.
Pati tuloy si Babcha, yung lola niya, tinuruan ko na rin. Sabi ko nga kakanood namin ng Korean series to. December 24 ng gabi sineselebrate yung Christmas dito sa Poland. Naghahanda sila ng 12 dishes at bawal ang karne, kinabukasan pa raw pwede kumain nun. Kaya puro mga gulay at isda ang kadalasang iniluluto nila, saka mga side dishes, dessert and soup. Ang 12 dishes raw ay sumisimbolo sa 12 apostles. Isa sa mga traditional dishes na niluluto nila dito sa Poland kapag Pasko ay ang pierogi. Ito ay dumpling na pinapalaman na nila ng cheese o kaya naman ay mushroom and cabbage. At ito ang assignment namin ni Peter ngayong araw. Sinimulan niya ng gumawa ng dumpling, pinapakita niya sa akin kung paano gumawa simula sa pagmamasa ng dough. White cheese itong nilalagay niyang palaman at saka binabalot para maging shape na siya ng dumpling. Ayan, may pagkurot pa nga dito sa dumpling para magkaroon ng design. Pinasubukan niya rin sa akin kung paano gawin. Sanay na sanay nga sila gumawa na to kasi taon-taon raw nila to niluluto kapag Pasko. Meron namang nabibiling ready to cook na kasi nilalaga lang naman to pero mas preferred nila yung sila yung gumagawa.
Piotrek uczy Jenny pierogi.
Ayan, nakagawa naman ako ng ilan pero sila na ng mama niya yung nagtuloy para mas mabilis. Sabi nga ni Peter, parang takot na takot raw ako kurutin yung dumpling kasi napaka-gentle raw nung pag-press ko. Pwede rin daw gumamit ng tinidor pang design sa mga gilid ng pierogi. Naglagay rin sila ng cabbage and mushroom na palaman at inilaga na yung dumpling pagkatapos. Ito na nga pala yung lutong pierogi at ito na yung mga pagkain na nakaredy. May mga salad, mushroom at beetroot soup, baked rice with mushroom, cheese and beans, mga fish dishes. Isa na rito ay ang karpa na isa sa mga traditional dishes nila kapag Pasko.
Hello.
Hello.
Yeah. Merry Christmas. Merry Christmas. <laughs>
Isa rin sa tradisyon nila kapag Pasko ay ang paglalagay ng dayami sa ilalim ng tablecloth o sa hapagkainan. Reminder daw ito na si Jesus ay ipinanganak sa sabsaban. Ang isa pang tradisyon na ginagawa nila bilang Katoliko ay ang opłatek o Christmas wafer. Ang Christmas wafer ay may imahe ng Holy Family at ang bawat isa ay may hawak na ganito bago magsimula ang hapunan. Ikaw ay iikot para batiin at makipagpalitan ng wishes sa bawat miyembro ng pamilya habang pinipilas ang Christmas wafer at pagkatapos ay kakainin ito. First time ko maka-experience ng ganitong tradisyon kaya naubos yung baon kong Polish language habang nagwi-wish sa bawat isa. Polish kasi yung salita nila rito, kami lang ni Peter yung nag-i-English kaya sinusubukan ko rin matuto ng lingwahe nila para mas mabilis ko sila maintindihan. Kaso naubos yung bala ko kaya nag-English na lang ako nung bandang huli, basta feeling ko nagkakaintindihan na lang kaming lahat.
Kompleto ngayong Pasko yung family ni Peter, andito rin yung lola niya at buong family ng ate niya. Isa rin daw sa tradisyon na ginagawa nila kapag Pasko, lalo nung bata pa sila, ay ang pag-aabang ng paglabas ng unang star sa kalangitan. Sumisimbolo raw ito ng star in Bethlehem at ito rin yung hudyat na pwede nang magsimula ang hapunan. At para sa mga bata naman, ito raw ay sign na paparating na si Santa Claus kaya excited sila na makakita ng star. Nagsimula na kaming kumain pagkatapos ng munting panalangin at palitan ng wishes.
Sana all.
Talaga namang napaka-sweet ng mga biyenan ko kaya sabi gayahin rin daw namin. Kaya gaya-gaya rin kami, <laughs> ayaw magpatalo. Vigilia ang tawag nila sa kanilang hapunan ng December 24. Isa rin sa mga tradisyon nila dito ay ang paglalagay ng bakanting upuan sa hapagkainan. Para daw ito sa unexpected guests kung sakaling may kumatok at makijoin sa hapunan. Pagkatapos namin kumain, kami ay nagkwentuhan at nagkantahan bilang bonding na rin sa isa't isa.
Last Christmas, I give you my heart. Maligayang Pasko!
Muntik na silang magsabay-sabay kaya take two raw.
Raz, dwa, trzy. Maligayang Pasko! Heart, heart.
Pagkatapos ng batian ay nagsimula na kaming magbigayan ng mga regalo. Chinek agad namin ni Peter yung mga natanggap naming regalo. Excited kasi kami masyado. Para lang kaming mga batang nagbubuklat ng mga regalo. Pagkatapos na to, bonding time ulit o kaya naman pwede ka ulit kumain. Ang pinakahuling parte ng Christmas celebration nila dito ay ang pag-attend ng misa. Kaya nagready na kami at pumunta sa simbahan bago mag 12 o'clock. Alas 12 ng hating gabi yung simba dito. Ito ay tinatawag na Christmas Eve Mass o Pasterka. Mag-aalas 2 na ng madaling araw nang matapos ang misa. At pagkatapos na to ay may mga Christmas carols na piniperform sa simbahan at sa mga susunod na araw. Inilalaan naman nila ang December 25 at mga sumunod na araw sa pagbisita ng mga kaibigan at relatives. At ito ang ilan sa mga tradisyon na ginagawa ng karamihan sa Poland kapag Pasko. Ayun lang! Thanks for watching! Merry Christmas!
Merry Christmas!
I'm Jane Piotruś.
Merry Christmas! Wesołych świąt!